Orasyon para mahinto ang masamang gawa ng kalaban. Amang makapangyarihan, ikaw ang tanggulan ng mahihina at sandigan ng mga api. Sa iyong banal na ngalan, pinapawi ko ang lahat ng masamang balak laban sa akin. Sigilin mo ang puso ng aking kalaban at palitan ng kapayapaan ang kanyang galit. Ang kanyang kamay na gagawa ng kasamaan ay iyong itali at ang kanyang isip ay iyong liwanagan. Sa iyong biyaya, walang kapangyarihan ng dilim laban sa liwanag. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Cross Dextris Corpo Crossing Espirito Cross Dextris Corpo Crossing Espirito Cross Dextris Corpo Crossing Espirito. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa mahinto ang masamang gawa ng kalaban. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.